The outrage is rampant. But naghahanap sila ng leader. Yung outrage is in social media. Wala siya sa kalsada pa.
This is Truth on the Line. Isa pang new development ngayon, no? Mas nagiging militante mga tao in expressing their outrage. Ngayon, at tanong kita dahil ano, baka may nalalaman ka, what can we expect on Friday? Meron daw Black Friday protests. What can we expect? Or in the coming weeks?
Anong date yan?
Or in the coming weeks, itong mga protesta, masusustain ba natin?
Anong date yan? Yeah. Tingin ko, yung outrage is there.
Masusustain ba?
The outrage is rampant. But naghahanap sila ng leader. For now, wala pang nagha-harness ng outrage na yon na leader na dadalhin sa kalsada. Yung outrage is in social media. Wala siya sa kalsada pa. May mga nagpaplano, pero halimbawa yung isang nagpaplano ng People Power 3. Sabi ko nga, People Power 3, di ba dapat People Power 4 na? Tapos na yung 3. <laughs> May nagpaplano, walang nakalagay na leader, walang nakalagay na organizer.
Oo nga.
So walang sasama ron. Kung wala yung leader, wala man lang organizer. At saka mali yung tawag, People Power 3. No? <laughs> Ganon.
People Power 4.
So, oo, merong alam akong prayer sa EDSA Shrine, pero yan, hindi naman malaki ang plano. So far, even if the objective condition is there, ibig sabihin, the outrage is there, no? The disillusionment and disenchantment is there. Wala pa yung subjective force na mag-harness niyan. Yun yung wala pa. Hopefully, yan ay maha-harness papunta sa isang electoral project. Ibig sabihin, yung galit, ma-channel sa isang eleksyon to look for alternatives. Hindi sa isang disruptive na revolutionary government na hindi mo alam kung sino magli-lead. No? Parang may ganyan eh. May mga nagtutulak ng RevGov eh, on the side. Di ba? Naghahanap sila ng trigger.
Hindi magana yan dito.
No? Eh yun, pwedeng makagulo yun eh. No? Kaya sana itong outrage na ito ay madala sa 2028. Dahil yun yung labanan. Katulad na yung outrage laban sa mga artista ay nangyari last midterm election. To our own surprise. Diba? To our own surprise.
September muna tayo ngayon. What can we expect on September 21? Martial law.
Alam ko may nagpaplano. May nagpaplano ng mobilization, ididikit sa anti-corruption, pero hindi pa siya ganun kalaki. Hindi pa siya ganun kalaki. Ang aasahan natin, itong mga maliliit na pagkilos laban sa Discaya, laban sa DPWH, no, laban sa mga Senado at saka Kongreso, pero yan maliliit pa.